So, nung isang araw ay nireport ko po na nalagpasan na ni Idol Senator Raffy Tulfo itong si V P Sara Duterte sa presidential survey. At yung trending, kung titignan nyo, ay talagang palakas ng palakas itong si Idol. Okay? Pero if you want more proof or katibayan kung gaano nagdo-dominate yung pong Tulfo name sa Philippine politics ngayon, eh, look no further than itong sa Octa Research Survey for uh, senatorial preferences. Uh, ang date niya is March eleven to fourteen. Okay? Para po ito sa midterm senatorial election sa twenty twenty-five, kung saan po hindi lang isa, kung hindi dalawang uh, Tulfo <laughs> ang nasa top four. So, could you imagine that? T three sa Senado. <laughs> Ganun po yung mangyayari, okay? So, of course, consistent naman na number one sa senatorial si uh, Congressman Erwin Tulfo. Okay? So, parati siyang nandyan and uh, mukhang sigurado na napapasok sa Magic twelve sa elections next year si Congressman Erwin. Um, pero ito po, very close at number four ay yung isa pang Tulfo brother, si uh, Bitag Ben Tulfo. <laughs> Ayun, yun po yung aking impression kay uh, kay Ben Tulfo. Na-meet namin yan. Na- Na-meet namin si si uh, Bitag Ben Tulfo. Uh, I think a few months ago, kasama ko yung tatay ko. And it was very nice. He was, uh, uh, kumbaga, kita mo na eh. Of course, matapang siya. Of course, palaban siya. Pero he was also very business savvy, matalino sa negosyo, and matalino sa branding. And uh, of course, syempre, yung kanyang desire tumulong ay nandoon. So, ano din, uh, mahusay din itong si, si Ben Tulfo. At uh, yun lang, syempre, merong mga ibang magre-react, merong ibang mga magagalit na sasabihin na parang sobrang dami na namang Tulfo yung nasa. Isipin mo kung sakali, tatlo-tatlo silang Tulfo na <laughs> nandoon, di ba? O, pero imagine nyo naman, di ba, yung uh, how much they could accomplish. <laughs> Gaano yung, kumbaga, may tatlo kang senador na ang tatapang na pwedeng bumangga sa mga dati na hindi mo nababangga, di ba? At uh, kumbaga, panabla natin yan eh. Kung yung mga bilyonaryo o yung mga makapangyarihan o yung mga influential na dati ay, kumbaga, parang parang hindi natin ma, hindi, untouchable, di ba? Eh kung tatlo-tatlo Tulfo diyan. Kay Senator Raffy pa lang medyo na, medyo nayanig na sila eh. Eh paano kung nandyan si Congressman Erwin at nandyan si Bitag Ben Tulfo? Tapos I'm looking ito si Ben Tulfo, parang medyo medyo lumilinya siya doon sa sa panig ng mga D D S eh. Hindi ko sure kung medyo ganun ba yung kanyang direction dito. Pero it makes sense na hindi sila pareho ni Erwin kasi kung sabay sila tatakbo, tapos mag, mag parehong-pareho pa sila, magkakampi, di ba? So, pero syempre, pag nasa sen- Senado na yung mga yan, kumbaga, Tulfo, Tulfo style of uh, justice, Tulfo style of governance na yung aasahan at makikita po natin kung sakali. Eh, so mabigat yan, mabigat yan. Ah, uh, yun, sa listahan po, ibang kasama. Of course, number two, si Tito Sen, uh, Dabarkads, ayan. Eh, syempre, ako, bilang uh, Eat Bulaga, Dabarkads na vlogger, ikakampanya ko talaga si Tito Sen. Iikot talaga kami for the Dabarkads. At uh, nasa number two siya. At sure win itong si Tito Sotto. Mukhang sure win naman talaga. Kailangan lang niyang mag- mangampanya lang ng normal sa eleksyon. Okay, pangatlo, si Senator Bong Go. Ang magandang ginagawa ni Senator Bong Go, eh, he remains quiet throughout the whole uh, awayan or deal, di ba? Kasi no need naman na makigulo na, no need naman na. So, kumbaga merong mga pailan-ilan, makikita siya, kasama niya si P R R D, gano'n. Pero for the most part, he is silent. And I think that is good na din. Kasi less talk, less mistake. Di ba? Siya, tatrabaho lang siya, meron naman siya yung mga malasakit niya. So, I think mas maganda na yung ganun, na hindi na siya sumasama doon sa panggugulo sa bansa. Okay? Number five, si uh, Tatay Digong, okay, with thirty-eight point one. So, yun yung top five natin. Uh, may, merong dalawang uh, si S B G tsaka si P R R D, si Tito Sen, tapos yung dalawang Tulfo. Okay? O eto, nagulat ako, number six nila, mataas dito, ang kasama ni Tito Sen, si uh, former Senator Ping Lacson, eh, mahusay na senador din yan. Okay? So mukhang silang dalawa yung magkasama na tatakbo eh. Lumalabas na yung mga pictures nila eh. Okay, number seven, si Senator Bato de la Rosa. O number eight, si Senator Manny Pacquiao. Si Senator Manny Pacquiao mukhang mag-a-admin. Okay? So syempre kasi paramihan niya na maipapasok na senador eh. Yung mga admin, yung mga D D S, di ba? So yun ang labanan dyan kasi if the D D S gets enough number, they could try to go for the Senate presidency and that could cause a lot of problems for the Marcos administration. So yun naman yung yun naman yung uh, issue diyan, yun naman yung malaking laban diyan. Uh, number eight, number nine, okay, si Senator uh, Bong Revilla, isa pang admin yan, of course, kasama din siya diyan. Number, ano number na to? two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Number nine. Ito ang medyo bumaba talaga. Number ten na. Senator Imee Marcos. Number ten. Ang laki, before nasa top five, top six. Ngayon, di ba? Ang laki ng binaba. Which is pasok pa rin sa Magic twelve, pero kung kasi kung number ten ka, medyo delikado ka na. Di ba? Medyo delikado. Kasi ang dami ng mga lalaban dyan. Kung mga wala pa dito yung Villar, wala pa dito yung mga ibang plano pang pumasok. So, Senator Imee ay baka hindi nakatulong yung mga nagiging action niya nung mga huling buwan. 'Di ba? Baka may nagalit sa kanya mga loyalista kasi kung kailan nasa Malacanang ang mga Marcos, doon niya hindi magawang masuportahan yung kapatid niya. Wala namang masamang mag-disagree. Kailangan din naman natin yun na merong nagdi-disagree at merong nag-fiscalize dito sa kanyang kapatid. Pero pwede naman kasi hindi naman yung lantaran na pag-oppose kasi, 'di ba, pamilya pa rin eh. Kumbaga, kailangan siya ng kapatid niya. Yun ang sinasabi ko. Kailangan siya ni P B B M na kailangan nandyan siya to support. And itong mga ginagawa niya na sa, sa D D S na parang hindi din naman buo tiwala sa kanya. O tapos yung sa China, may mga ganong mga issue pa. This is pulling her down. At yun nga, kapag hindi siya, ano, eh, baka magtuloy-tuloy paglabas, di ba? Kapag hindi pa, kapag she should uh, reassess yung sitwasyon and act accordingly. At tignan niya na it would be for the best interest of their family if she uh, fully supports her brother in Malacanang. Yung mga personal issues aside, isang tabi, and importante, eh, makatulong siya. And yun nga, eh, baka yung mga loyalista, baka medyo na ano din sa kanya. Uh, nato-turn off yung iba. Okay? Um, number eleven. Nasa number na ba tayo? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Number eleven, si Yorme Isko. Okay? So, bumaba din ng konti kasi may mga bagong pumasok. Um, so, of, of course, ako, nagsimula naman ako kay Yorme Isko at uh, alam ko lahat ng mga projects niya sa Maynila, lahat ng magagandang ginawa niya doon. And I think that is more than uh, testament enough sa kanyang husay bilang public servant. Okay? So, I, I will be campaigning hard for Yorme Isko and I will be pushing na sana tumakbo siyang senador sa upcoming elections. Okay, number twelve, si Senator Pia Cayetano na delikado rin. Delikado din yan. Okay? Yung nasa, <laughs> nasa number twelve spot ka. Dati nasa six and ano. So, marami kasi mga pumasok na mga bago. So, medyo bumaba itong si Pia. At number thirteen, si ito mga re-electionists, eh, si Tol Tolentino. So, na, nakakalito na, ano ba, D D S pa rin ba? O admin na ba? So, medyo hindi klaro kung nasaan ngayon si, si Senator Tolentino eh. So, kailangan niyang klaruhin yon. Number uh, fourteen, Senator Lito Lapid. Ayan, malapit na sa Batang Quiapo na siya ay chuchugihin yung kanyang <laughs> role doon. So, abangan natin. Ay, ito, susuportahan ko to, number fifteen. Okay? Doc Willie Ong. Doc Willie. Yan talaga, kailangan natin sa Senado yan. Talagang full support ako dyan. Sana naman, sana naman, umangat pa si Doc Willie Ong at siya na yung manalo at mak- makapasok na sa Senado. Kailangan natin ng isang Doc Willie Ong sa Senado. Kaya at lastly, number sixteen, uh, Secretary Benhur Abalos, which is a uh, surprise kasi yun, I think ngayon ko lang siya nakita na pumasok sa top sixteen. And he needs to be harder pagdating dito sa ano, sa kanyang mga programa at mas ma, mas makilala pa siya kasi I think yung awareness sa kanya hindi pa rin sobrang ganun kataas enough for him to win to win a seat sa Magic twelve. So kailangan pa niyang uh, mag mag-ingay pa lalo sa social media yung mga accomplishments na nagagawa niya as uh, D I L G Secretary. Okay, so yun lang, yun naman, tuloy-tuloy yung ating coverage dito. Uh, see you po sa next vlog po natin. And uh, painit na ng painit kasi next month we are one year away <laughs> from the midterm elections. So tuloy-tuloy na yan, kagulo na yan, okay? So uh, marami pang mga papasok, meron pang mga Villar, uh, tapos siyempre yung mga Romualdez. Oh, eh, siyempre di din ano yan, lalaban din yan. Tapos marami pang mga familiar names na lalaban, pero mukhang masikip yung laban ngayon. Diba? So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye. At teka lang, bago tayo magbabay, nakalimutan ko. Huwag natin kalimutan yung mga pink. Wala doon lahat. Wala sa top sixteen. Ayan, ang laki problema. Ayusin nila yan. Okay, bye-bye guys.